Yung mushroom kasi madaling itanim, tapos all year round yung season niya. So kahit anong buwan mo siya itanim pwede. Tapos may bahay siya. Dati kasi vegetable farming kami. Kaso nalugi kami nung pumutok yung Taal Volcano, na lusaw lahat. So nag-isip kami ng pwedeng itanim na kahit pumutok yung bulkan, pwede siyang tumubo. So mushroom yung isa. So inaral namin siya, tapos minaster namin yung process. And then, ayun, marami na kaming community mula Batangas, Bulacan, tapos ngayon dito sa Cavite. Personally, marami siyang natutulungan na tao, especially mga nanay namin na dati walang makain, ngayon nabibigyan sila ng trabaho. Naniniwala kasi kami na yung pagtulong sa mahirap, hindi kailangan sila bigyan ng pera, kailangan bigyan sila ng trabaho. Pag binigyan mo silang pera, bukas wala na yung pera eh. Pero pag binigyan mo silang trabaho, dignidad nila nababalik natin eh. I think yun yung mas mahalaga kaysa sa pera. Ako si Ezekiel Nieto. Ako ay isang pastor pero nagnenegosyo sa pamamagitan ng mushroom farming. Nag-start kami 2018 pa. Ang goal talaga namin, makatulong sa community, magbigay ng livelihood. Kaya ini-involve namin yung mga underprivileged families, yung mga walang trabaho. And then ngayon, nandito kami sa Indang for 3 years na at naisip namin na gawin siyang food cart naman, yung mushroom. Magkaroon ng food trip ba na healthy. Sa Mush Bowls naman, ang mga recipe na meron kami, aside from mushroom chicharon, ginawa namin siyang mushroom sisig para mas healthy. Tapos mushroom pastil instead of chicken, tapos tempura. Yun yung tatlong main recipe namin sa Mush Bowls. Yung main product talaga namin, yung sa Faith, yung Food Always in the Home. Yun nga yung goal namin eh, may pagkain lagi sa bahay. So, ang main product namin yung mushroom chicharon. So, from fresh mushroom, niluluto namin siya, dinideep fry, tapos dinede-oil para walang mantika. Tapos diretso package siya sa pouch namin. Ang flavor ng mushroom chicharon namin, 7 flavors siya eh. So original, garlic, barbecue, sour cream, cheese, salted egg, saka spicy flavor. Madami siyang health benefits. Like for example, mataas siya sa fiber, nakaka-reduce siya ng inflammation. Kung gusto nyo mag-resell ng product namin, kontakin nyo lang yung page namin sa Mushroom Chicharon, yung Faith Food Always in the Home. Makikita nyo yung sa Facebook.
Tapos sa Mush Bowls naman, kung gusto nyo matikman, punta din kayo sa page namin yung Mush Bowls. Maraming salamat sa lahat ng tumatangkilik sa mushroom chicharon namin. Hindi lang kayo nakatikim ng masarap na chicharon, nakatulong din kayo sa mga livelihood projects namin. And ganun din sa Mush Bowls, sa lahat ng bumibili, dumadayo at bumabalik pa. Maraming maraming salamat sa inyo. So hindi lang pagkain yung binili nyo, pag-asa yung binili nyo sa bawat Mush Bowls.